Gusto mo din bang malaman kung paano naging zero following ang isang profile? Katulad nito? Ayan. Ang iba kasi nagtataka, kapag tinignan nila yung mga sikat na content creator, ang nakikita nila doon ay zero following. Kaya naman, ang video ito ay para sa'yo. Tuturuan kita kung paano nila ginawa. So tara, umpisahan natin. Punta lang tayo sa ating profile. Hanapin ang settings at pindutin. Scroll mo lang, tapos hanapin mo yung audience and visibility. Tapos pindutin mo yung followers and public content.
Scroll mo lang at hanapin mo yung who can see the people, pages, and list you follow.
Tapos pindutin mo lang yan para ikaw lang yung nakakakita ng mga taong pina-follow mo at maging zero yan.
Tapos,
Piliin mo yung only me. Sa ganitong paraan, makikita mo na sa iyong account ay magiging zero following na siya. Para makita mo naman kung talagang naka zero following na siya, ganito ang gawin mo. Pindutin mo yung tatlong tuldok, tapos piliin mo yung view as. At ito na nga, makikita mo na naka zero following na siya. Ibig sabihin, ikaw na lang yung nakakakita kung sino yung mga finollow.